Mas malaki nga ba ang pwedeng kitain sa bonuses compare sa ads on Reels? So mga Lodi, papakita ko po sa inyo yung actual earning po ng mga post ko sa bonuses at syempre yung mga post ko sa ads on Reels kung magkano ang kinita nito per video. So dito mga Lodi, no, makikita natin kung sino nga ba talaga ang mas malaki ang bigayan. So tingnan natin.
So una mga Lodi, punta po tayo sa ating monetization tools. Punta po tayo dito sa bonuses. So magsasampol lamang po tayo ng dalawa, at least dalawa. So piliin natin tong dalawang pinakamataas. Ito na po ang kinita. Meron po siyang $0.62 and then ito pong isa na kahit, alin ba yan? Ito. Yung pinost ko si Ina Daily Vlog, no? Kumita siya ng $0.46. So tingnan natin kung gaano kataas yung engagement niyan. Okay? So punta tayo sa ating timeline. Wait lang. Hindi yan. Ito yon. Ito yon mga Lodi, no, na kumita ng $0.62. So, tingnan natin yung See Insight and Ads. And then, dito makikita po natin, no, ang total engagement niya po, no, sa reaction, meron siyang reaction comment share 645, tapos yung clicks 1,007. Ibig sabihin, meron lamang po siyang total na 1,652 na engagement, pero $0.62 po ang kanyang kinita. Okay? Yung isa naman po, ito. Ito mga Lodi, no? Tingnan natin si Insight and Ad. Dito naman, no, makikita natin 419 plus 878, no? So, mahigit siya sa 1,200 engagement. Pero kumita na po siya ng 0.40 something dollar, no? So, medyo malaki po ang kinikita niya, no? Mahigit 1,000 lang po yung kanyang engagement. Kumita na siya ng $0.4. Samantalang, punta tayo sa Ads on Reels. Mag-check tayo kung magkano ang kinikita sa Ads on Reels. Monetization. So, dito sa mga video natin na to mga Lodi, no? Tingnan natin tong dalawang pinakahuli. Yung ang hirap pag laging pinipilit, pati itong yung naubusan kayo ng gas. Tingnan natin kung gaano kadami yung naging engagement niyan or yung views niyan. Bale, ang kinikita dyan is 0.12 at 0.24. Mga Lodi, ito lang po yon. Yun pong napilitan na naman, meron po siyang 7K views. And then yung naubusan ng gas, meron po siyang 10.1K views. So napakalaki po mga Lodi ng views sa Reels, pero napakababa po ng earnings.
So ayun nga mga Lodi, nakita nyo na po na based sa aking experience is mas malaki nga po talaga ang bigayan sa bonuses kesa sa ads on Reels. Biruin nyo, yung sa bonuses is mahigit Lamang po yung naging engagement niya, pero kumita siya ng 0.6 at 0.4. Samantalang, yung sa ads on Reels ay nagkaroon ng 7K views at 10K views, pero mas mababa pa rin doon sa bonuses na kinita natin. Okay? So, ayan mga Lodi, no, yung aking experience. Pero, yun nga lang, mas mahirap nga lang mga Lodi makagain ng engagement sa public post natin compared doon sa views sa ads on Reels. Okay? So, ayan mga Lodi, no, at least may idea na po kayo kung bakit sinasabi ng iba na mas mataas po or mas malaki ang bigayan sa bonuses kesa sa ads on Reels.